Wala na si Chokoleit. Sabi ko, no, no, wala.
Sabi ko talaga, talaga, talaga.
Sabi ko, totoo na to.
Pagbaba ng entablado, dumiretso na agad ng ospital. Hanggang sa pagdating sa ospital, hindi na umabot.
Ang nakalipas ay ibabalik natin. Mm. Siyempre ako ang mauuna. Kasi kung akong huli, baka hindi ko na kayo abutan.
June twenty-five, nineteen seventy, ipinanganak si Jonathan Aguilar Garcia o mas kilala noon bilang si Chokoleit. Bago pa namayagpag ang showbiz career ng mga stand-up comedian sa henerasyong ito, ay masasabing isa si Chokoleit sa umano'y nagmulat sa mundo ng pag-i-stand-up comedian, na posible ding pasukin ng mga ito ang mundo ng showbiz, at ito ay matagumpay niyang napatotohanan. Kumuha ng kursong Bachelor of Arts in Mass Communication sa Ateneo de Davao University ang comedian, actor at T V host na si Chokoleit na tubong Davao City, at kinikilala din siya bilang isa sa mga pioneer sa stand-up comedy. Nagsimula ang showbiz career nito nang madiskubre siya ng talent manager at movie director na si Mario J. De Los Reyes, kung saan ay una itong sumabak sa kanyang acting career sa G M A sitcom na Highball Rumble na umere mula nineteen ninety-three hanggang nineteen ninety-five, kasama sina Dennis Padilla, Benjie Paras at si Miss Nida Blanca. Napasama din siya sa isang talk show sa G M A na Brunch, kung saan ay main host dito sina Bing Loyzaga at Michelle Van Eimeren, na umere naman noong nineteen ninety-eight hanggang nineteen ninety-nine. Mula dito ay nagawang pagsabayin ni Chokoleit ang pagiging stand-up comedian nito at ang unti-unti nitong pagsibol sa kanyang showbiz career. two thousand four, isang fantaserye ang inilungsad ng A B S C B N na talaga namang tinangkilik ng publiko at sinubaybayan. Sino ba naman ang makakalimot sa naging tagumpay noon ng show na Marina, sa direksyon ng batikang direktor na si Wenn Deramas na mahusay na pinagbidahan ng nooy primetime queen ng A B S C B N na si Claudine Barretto. Masasabing ito rin ang naging big break ni Chokoleit sa kanyang acting career dahil sa ipinakita din nitong husay at dedikasyon sa pagganap naman para sa role ni Pearly Shell na minahal din at nagbigay kasiyahan sa publiko. Mula nga dito ay naging sunod-sunod na ang kanyang mga television at movie appearances, dahilan kung kaya't masasabi na rin na nagawa na nga nitong bigyan ng ningning ang kanyang sariling bituin na sinimulan nitong hubugin sa pangarap at dedikasyon. Hanggang isang balita na lamang ang gumulat sa publiko nang ianunsyo na si Chokoleit na sa edad nitong kwarenta y otso anyos ay bigla na lamang umanong inatake at binawian ng buhay. Ikinalungkot ito ng mundo ng showbiz maging sa mundo ng stand-up comedy, dahil hindi matatawaran ang naiambag ni Chokoleit na pagmamahal at kasiyahan sa bawat taong nakahalubilo nito. Ngunit tila dumoble pa ang lungkot na naramdaman hindi lamang ng mga nakasama ni Chokoleit sa showbiz at sa pag-i-stand-up comedy, ngunit maging ng publiko, ay dahil sa umano'y kumalat sa iba't ibang social media platform ang sinasabing naging huling performance nito.
March nine, twenty nineteen, isa si Chokoleit sa mga artista at mga bandang naimbitahan noon na mag-perform para sa Kawayan Festival sa Bangued, Abra Province. Ayon sa aktor na si J M De Guzman, mabigat na umano ang pakiramdam ni Chokoleit bago pa ang naturang show nila noon sa Abra, ngunit ika nga, the show must go on. Dahil sa labis na dedikasyon ni Chokoleit sa kanyang larangan ay pinili nitong ituloy ang show at itago sa pamamagitan ng kanyang mga ngiti ang masamang pakiramdam nito. Ang kumalat na last full video performance ni Chokoleit ay mahigit tatlumpung minuto, ibig sabihin, halos kalahating oras nitong pilit na ikinubli sa mga manunood ang kasalukuyan nitong sitwasyon, at buong puso pa rin nitong pinaligaya ang mga mamamayan ng Abra, dahil sa pagmamahal nito sa kanyang larangan at sa dedikasyong makapagpangiti ng taong bayan. Ayon sa ulat, pagkatapos ng performances na ito ni Chokoleit ay hindi na umano nito kinaya pang itago ang kanyang kondisyon. Agad naman umano itong isinugod ng mga nakaantabay na medical staff sa naturang event sa pinakamalapit na ospital, ngunit hindi na umano kinaya pa ni Chokoleit na makarating pa ng buhay sa ospital. Nakalulungkot isipin na mas pinili ng isang Chokoleit na magpasaya ng taong bayan, at isinantabi muna ang sarili nitong kapakanan, isang kahangahangang tagpo na sa aking palagay ay marapat lamang nating alalahanin at saluduhan, dahil si Chokoleit ay isang larawan ng dedikasyon at pagmamahal sa larangan na isinabuhay ang kasabihan na the show must go on, alang-alang sa paghahatid ng ngiti at kasiyahan sa publiko. Ikaw na ang humusga.